Shola Jewelry kabayan, kumusta ka na? Magandang gabi dito sa Saudi. Magandang umaga sa Pinas.
Ano yan?
Itong kabayan, twenty-one kwintas. Ang twenty-one.
Magkano per gram?
Ang gramo na yon sa Shola Jewelry, ang eighteen to thirty-five without labor.
Sorry, twenty-one karat sister maganda.
Ang twenty-one K two seventy-five without labor kabayan.
Then, dito naman.
Dito sa Shola.
twenty-one karat. eighteen to eighteen.
The location Shola.
Kaya ako maghawak.
Opa.
Ito.
Yes po.
Magkano to?
Ito bayaw, iba-iba yung bigat. Pag uh, ang bigat. Di ba? May design yan eh. Ito yung lubid. May every size yan, bayaw.
Uh, sa lubid na naman tayo mga kawaw.
Opo.
So dito sa show. Disclaimer, hindi ako nagpo-promote ng brand. Ito mga ano, wala akong, hindi ako nag-endorse guys, wala ako dyan kasi ano lang, personal vlog lang ni Wow.
Tama. Opo, kabayan.
Wala akong kahit piso di binigay dito. <laughs> Hindi ako tumatanggap ng ganun kasi sa akin for content lang.
Tama.
Dito po yan sa Shola Jewelry, matatagpuan sa A Street, Al Khobar. Tapat na, ah.
Uh, Prince Muhammad Street, Nor Khobar, near Rahmania Mall, sa labas, hindi sa loob.
Oh, ayan ah, ayan, narinig nyo na guys kasi mga Cross, yeah, Cross A, nandito sa Cebu Market, Pinoy Market, Pinas Market.
Cross A, Cross A. Malapit na sa Pinas Market. Uh, Cebu sa dulo. Pero sa dulo.
Kaya kung pumunta kayo dito, marami kayong mapuntahan.
Opo, kabayan.
Talagang wow, dito sa Shola, siya yung famous dito si Bayaw.
Si si mabait, si Amin Abu Salah.
Ayan.
Marami, maraming tawad dito. Marami mag-design, marami magtawad. Merong magregalo dito sa Shola.
Ayan. Then ito naman yung isa, ano naman yan?
Oo. Ito bayaw, tignan mo yan. Ang Damascus, ang bagong design.
Ayan, Damascus, bagong design ito.
Yes po.
So ito yung Damascus, bagong design na nandito sa Shola.
Opo, bago, marami makastak.
So, marami sa...
May, may, may eighteen mahaba, may twenty, may twenty-two.
Ayan, kung gusto nyo bumili, punta nyo lang dito sa Shola, si Amin.
Opo.
Kasi di po ako nagbibinta sa Al Khobar po, ayan sa Shola.
Near Rahmani Mall, sa labas, hindi sa loob.
Ayan, si Amin po yan dito. Ayan, ito naman isa.
Di ba bayaw? Next, next tayo, bayaw.
Oh, dito.
Next tayo. Ito yung tapos ng picture mo na yan dito, kabayan.
Tapos na yan. Ito, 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 ito.
Opa, nasaan?
Ito naman yung hinawakan natin. So talagang lubid.
Ito, lobby.
Ayan, kung gusto nyo gamitin. Ayan, gusto nyo bumili. Magkano per gram ngayon? Pero hindi natin siya isa-isa guys. Na per gram.
Oo, two thirty-five and eighteen K without labor and twenty-one two seventy-five without labor.
Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan naman yun. Ano naman yan?
Ito, uh, Tiffany Hardware.
Ayan, Tiffany, uh, Tiffany po yan siya guys.
Meron porsilas, meron uh, earrings, meron singsing, meron na lahat dito.
Ayan, kung gusto nyo bumili, punta nyo lang si Amin dito sa Shola.
Sa Shola, Shola Jewelry, the best in Khobar.
Okay, ito naman yung isa.
Opa, next tayo.
Next.
Next tayo, kabayan. Ito yung kad kadena, kadena.
Yan, yan naman yung isa. Kaninang ginto. <laughs>
Opa, kadena. Ito, tignan mo kabayan, magandang ganda.
Ito talagang gusto ko guys. Oh.
Opa, kabayan.
Sana bigyan na ako ng discount dito sa kadena.
Opa, ito sa kamay mo, maganda tingnan sa kamay mo, boss.
Ayan, ganyan. Ito yung kadena guys. Ayan.
Ito po, maganda yan.
Talagang napakaganda nito. Kadenang ginto.
Meron lahat ng size bayaw, only konti-konti dito. Pero marami stock siya dito.
Ayan, pwede na. So, na mga, how much per gram naman ito?
Uh, two thirty-five.
two thirty-five pong per gram sa without labor pa yan siya guys.
Without labor. And twenty-one two seventy-five without labor kabayan.
Ito. Ayan, binanggit na ha sa mga nagtatanong.
Ito, next tayo. Japanese lock.
Ayan, Japanese lock. Hello guys.
Yes.
Ang ganda, mabigat.
Mabigat ng bigat, siyempre.
Ayan, Japanese lock. Ayan lang dito guys sa Shola Jewelry. Pag ito yung bilihin nyo, talagang mapawaw kayo dito.
هذا ثلاثمية أبو صلاح،
Kasi ang dami kayong mabibilihan dito. Kaya sa mga nagpalo kay Wow, maraming salamat. eighty-five K followers na ni Wow.
Ito bayaw, ang promo natin, ang kwintas. two hundred eighty riyals.
two hundred eighty riyals.
Yes, lupit kwintas, two hundred eighty riyals.
O, sis, lapitan natin. two hundred eighty riyals to.
Yes.
Naka-promo.
Magandang ganda.
Ayan, promo. Ayan, dito pa yan sa Shola.
Ito, may three fifty, may four hundred. Maganda, malaki malaki.
Okay, so
May three fifty, may four hundred.
ayan dito, may three hundred, may to four fifty.
Opo.
So ito talaga.
Yes po.
Okay, wow.
Wow T V.
Pilit lang siya mas. Sige.